So what's up at magandang umaga mga kaibigan. Pasensya na po kayo at hindi ko to na-vlog. Itong episode three ng ano nung pagporma at pagbuhos po namin ng itong starter column namin mga, mga kaibigan. At ngayon nga po, yung starter column na hindi pa natin nagawa rito is ano lang yan, tatlong tatlong poste lang yan doon. Pero yung iba naporma na kahapon yung ano uh, linggo ng umaga ni ano niyan. Uh, overtime man po ng kalahating araw. So yun, nakapag ano na tayo, nakapagbuhos na po tayo ng starter column natin, nakapagbakal na rin po tayo mga kasama. So yun. At uh, magtataka kayo kung bakit ito binuksan ko mga kaibigan para mai-hanger natin yung bakal natin dito para hindi po mahirapan yung pagtatali dito sa gawing baba. At so yun, schedule pa rin yung spacing natin mga kasama. So limang singko pa rin yan. Limang diyes at saka sa lubong na po yan. By rest na po yung natira, fifteen na po yan. So yun, at ayon sa structural ng ano natin, uh, structural ng bakal natin ayon dun sa ano, ayon dun sa design. So ganito lang po yung paglatag ng ano natin, pag, paglatag ng floor tie beam natin mga kasama. Yan. Yung dalawang poster yun, pinapapahukay na lang natin yan hanggang sa matapos po yung mga kasama. At yung next ano natin dito, next
Sino ba order ng tubig?
step, bali ano na lang natin to, papapormahin muna natin yung ano natin,
Bayaran nyo na. Hindi pera.
baba natin at papapormahan yung floor tie beam natin mga kasama. Magandang hapon mga kaibigan, ano? Tuloy pa rin tayo sa project natin mga kaibigan. Kung saan po, ano sa episode one, madadatnan nyo, ganito pa rin po yung proseso ng uh, ano namin, itong uh, bakal namin. So hindi pa po to siya naka, nakababa. Gawang pong inantay ko muna tong i ibaba natin yung mga lupa rito sa kapantay ng ano natin. Dito, dito guys, dito. Dito yung pantay ng lupa natin. So ibaba muna natin yan lahat. Ito pa yung mga pangilan pa rito hindi pa natin na ano, na baba. Yan, kapantay rin yung pedestal natin. At uh, syempre guys, make sure po yung bakal natin naka ano, naka naka-bend po siya at nakapasok rito sa pinaka main rebar po natin mga kasama. So yun, pagdating dito mga kasama, ganun pa rin. Yan. At dito, ganun pa rin. Papantay na po natin yan. Dito, ito, pantay po natin hanggang po rito sa ano, sa pedestal. Yan. At, at kanina, nakapagbuhos tayo.
Ito guys, nirush po natin to gawang ang hinahabol po natin yung panahon na maganda yung takbo ng panahon natin mga kaibigan. At ngayon guys, ayan o, mapapansin nyo, yan, salisi po yung column rito. Yan, salisi po yan kasi may glass po yan sa tagiliran. Yan. Ito po yan. At itong dalawang ano, nakakombine po yan mga kaibigan. Yan. At ito, papatambakan po natin to. Yan, dito tatatama yung hagdan natin. Dito. Dito po guys, nandito yung hagdan natin pa akyat sa taas. Ayan. Uy! Mali maliligo yung plano nyo. Maliligo kayo? Ay, bago nga to. Uh, shoutout dito sa bagong bagong uh, kaibigan natin mula sa Nueva Ecija. Ano ang pangalan mo? Joshua. Ikaw? Si Dave. Ah, hanggang ang popogi ng mga mga katropa natin. Dito na kayo sa YouTube channel ko, sa Stoneworks T V. Ayun. Ito yung bagong ano natin ng mga kaibigan. Yan. At ito, ito, ito mga kaibigan, continuous pa po natin yan. May bali may kulang pa po, po tayong ano dyan, anilyo. So i ano pa natin yan, eh, dadagdag. So dito po mga kaibigan, yan, papabalikan po natin ang ano, uh, backfill mga kasama. At so ganun pa man, by the way, mga Huwebes siguro baka makapagporma na tayo rito sa ano natin, sa floor tie beam. Makapagporma na tayo paikot. Yan, uh, sana maganda pa rin yung panahon natin. Ano, Ka Mario, sana maganda, maganda pa na panahon natin, ano?
Oo ah.
Yung shoutout kay Kuya Mario, yung mabait na mason at carpenter ko rito sa uh, site mga kaibigan.
Labor pa.
So, yun. Round na yung takbo ng trabaho rito mga kaibigan. Pwede ka maglibor, pwede ka mag ano. So, yun, papatuloy na lang po yung ano, yung uh, process ng project natin dito sa Montalban, sa flooring at sa C H B. Kailangan po nakasito na po lahat yan. At yung distance po ng ano natin, itong itong ano natin, uh, C H B, uh, sixty sixty po yun. At sa flooring po, ayon sa structural na plano, forty po yung nakadesign, no? Pero ginawa ko yung fifty. So, yun po guys. Yan. Ito yung pinakapuno ng ano, pinakapuno ng post namin. Uh, syempre, bago kayo magbubuhos, kailan yan, uh, kailangan po may beddings po na. Buhangin, mga beddings po yan, mga, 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 mga kasama. So, yun. At ito, hinabol po natin na magandang panahon. Ayan guys, medyo nagbabadya yung panahon natin ngayon. Ayan. Sana hindi na umulan. O dito, kaibigan, nailagay na na po natin yung ano, yung para sa laboratory mga kasama. Yan. I yun lang naman yung ilalagay natin, gawang ang yung ibang mga fittings niyan, kagaya ng ano natin, mga tubo sa ano, sa sa dumi natin. Ipapahuli na lang po natin yan pag ito ay natambakan na. Yun, mga kasama. Yan. Uh, mamaya itutuloy po natin yung doon na bakal, doon sa dulo. Yan. Pero papabuhusan muna natin to para bukas matanggal natin itong forma mga kasama. Yan. Ay pakisundan na lang po mga kasama yung ano, yung kabuang video ng uh, paggawa namin ng two-story residential building dito sa Montalban Rizal mga kasama.
Oh, mainit mga kaibigan. Magpapabakpil na tayo mga kasama. Ito, papatamper na po natin yan. Pag napuno na to, lilipat tayo doon sa ano, doon banda sa may sa may kabila. Ito, maiwan muna natin to. Ito, sa may C R, maiwan natin yan. Gawa nga may tubo tayong papasok riyan. At schedule ng boss namin dito, Wednesday mga, mga kaibigan. Yan. Nakapag-boss na kami dito. Floor tie beam. Yan. At nagpapahukay na rin ako ng ano, ng septic tank. Ah, pinapahukay ko mo ko, ko na po yung septic tank. Bali. Yan. Ito po yung pinaka, ano, pinaka car park dito. Car park. Yan.